Nakakita na ba mo ang saging nga nang namuso nara diri oh. Ara. Punuan ni siya oh, sa kilid ni siya. Na nara man ang punuan oh. Nara nara punuan. Ren kana siya. Oh. Dayon to ara ang tumoy. Nara. Kana iyang tumoy. Mm. Saging ni siya nga tundan ha, saging nga tundan. Gahapon nagpilay ko gahapon. Niya. Ang akong pinilay, no? Niya ang mga saging nakasala ko ani ito miagi. Niya ang <clears throat> ako ang amas ako nang gipilay. Tura. Oh. Ang saging nako nga green. Duha ni siya kapunuan. Atong miagi ako puning pananara ang isa kaduha. Oh. Puno to kaduha, ang primero. Kanila lang siyang bunga kay ang uban ako nang giputol. Tulan nako. Ano ako mga tanom, gamay na lang akong tanom. Sili. Oh, sili, sili, sili. Oh, di ba? Sili. Sili mo na lang ang, ang ako ang kuan. Mulberry, akong gipulungan. Og namunga siya daghan. Sa pulungan daw ko na akong talong gamay na lang. Ano na lang ni siya ang akong nabilin. Kung sili na ako sili dire. Ana sili pa na. Sili, sili. Sili, sili. String beans. Sili again. Sili again. Sili again. Blackberries. Okay, say ganahan mag-juice ani ug mahinog. Kay dad-an ta mo ani. Mm. Ay lang mo palabi og makahubog pod kay katong isa nga nag kuan ko nang init akong dunggan. Mm. Mora ni siya. God bless all. Mao ni ang garden ni Aling Rose. <laughs> Aling Rose pa.